Ah.
Sopas si Chow Chow.
Chicken, mommy.
Ang ibinigay ko sa kanya, pansit canton.
Naging ano, no, kuya?
Naging ano,
Ah, nagbigay ako ng pansit canton eh.
Kagabi, nag
Tsaka Argentina. Bukas na yon. Nandyan pa?
Nel!
O inubos biyaya nyo?
Hindi, kuya. Hindi ko pinaluto.
Ubos biyaya. Bukas ng karton nga nga. Ha? Hindi ko alam. Bakit eh? Oh, galing kay Mayor? May namigay ba ng ayuda?
Binigay asawa niya.
Ha? Ano na?
Binigyan siya ng asawa niya, kuya. 1,000.
<laughs> Uy, yan, magandang buhay mga ka-farmer. Kahapon ay sumikat na ang araw pero ngayon ay umulan na naman. Umambon daw po maghapon. At ang ating fish pond ay ayan na, medyo may ano naman, medyo may papakita naman po ang haring araw. Ano, blue skies. Kanina may nasilip na akong langit. Ayan, ako naman po ay sumisilip-silip na naman dahil nagbabaka sakali may makita ng School of Ayungin. Pero wala pa. <laughs> Mabibili sila. Para silang mga kidlat. Parang ano lang, parang ano, kung lumangoy. Ang bibilis po, kaya ang hirap sipatin. So ayan, tayo po ipapunta na ng lechonan mga ka-farmer, at marami po din ang naka-reserve din pala. Ayan, asa na kaya ang ating kulay itim kasi kaya hindi mo makikita. Pero pag gumanon, doon nyo lang po makikita yung pagka-silver. Kaya ang hirap hanapin. Pero masaya ako dahil may nakita na ako eh. Kaya alam kong may buhay. <laughs> So dito na tayo kumukuha ng mga sili. Ayan oh, mga pang ano-ano natin, pang bigay-bigay natin sa sisig. Ayan oh, may mga pahinog na, may mga matured na din dyan. Mga ayan oh. Pula-pula na. Kaya lang parang may tama yata. Yeah, okay na yan. At least may mga nakukuha tayo. Sana naman gumanda na ang panahon. Pero rain or shine tayo. Rain or shine. Tingnan natin yung ating paligid muna. Ganda ng sarap nito eh. Wala kang iniisip gaanong, alam niyo na. Yung luto-luto ka lang. Tapos YouTube, YouTube. <laughs> Ay, ang ganda ng kulay ng tubig natin, no? Malalim na to, mga farmer, ha. Nakalagpas na ng dibdib ko to. Malalim na. So far, wala naman na tayo nakikitang nakalutang. Sana tuloy-tuloy na po ito. At may mga parating na tayong fingerlings, syempre. Mga fingerlings po tayong parating. At sana naman ay maging okay. Red tilapia. Yan, isa sa mga alagaan natin. Parang maya-maya yun pagka nahuli natin. Pula eh. Pero may mga pink yan, may parang puti, may albino, may pula. So ganun po ang magiging kulay ng red tilapia natin. Tinawag nilang red tilapia pero kala mo koi. Yun po mga farmer ang ating ilalagay din dyan. Plus, syempre yung tingnan ko baka may anay pero hindi. Ating ulang. Ayan. Ayungin, magdadagdag pa tayo. Lakad-lakad lang muna. Mukhang 10 lang talaga ang ating sayang, no? 10, mga 14 sana kung mga hindi nalaglag. Pero sana wala nang malaglag. Kung wala po malalaglag, binilang ko kanina 10. <laughs> 10 talaga. Pero sabi ko nga, uy, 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 uy. Nako, yellow leaf disease yata ito. Tingnan natin. Ano naman to? Napipindot ah. Oo. Patay tayo. Nagsisaving ako eh. Yun. Ay na, signal. Pero may signal tayo syempre. Internet tayo dito sa ano. So ayan mga ka-farmer, wala tayong kahapon dito, may video ako eh. Naglilinis po sila. Talagang kala mo binagyo. Ito mga bago na lang po yan. Tulong-tulong sila dito. Kaya lang nga na disgrasya po yung ating video. Na ayun, naghabol ako ng isang update sa mga ayungin natin. Medyo na late din ako. Ayun oh. So ito, wala, negative. Hindi natin magagamit. Pero yung kitchen natin, unti-untiin natin yan. May raraos yan mga farmer at excited na rin ako. Kaya lang si Bebe kasi Sinasabi ni Papa yan, mag-sketch ka na. Sabi ko ba, bigay, pagka hindi pa siya nagbigay ng sketch, tayo na gumawa. Hayaan na natin siya ang makialam na lang. Kung hindi niya papakialaman, kung ano maging outcome, yun na yun. Kasi, ano eh, di ba? Baka hinihintay niya din lang yung design namin, tapos ayusin niya na lang. Ganun na lang siguro. Baka hindi niya rin mapag-aralan yung full design. So, kami naman kasi, syempre, kailangan talaga tulong-tulong eh. So, yan, basta magkaroon na ng division, bahala na. Importante lumuwag yung kusina at yung pwesto po ng mga bagay-bagay. Tapos yung magiging drainage system. Kasi syempre, yun lang naman ang gagawin natin. Tapos kailangan din maghukay ng additional septic tank doon sa ilalim, sa likod, yung malaki, para may babagsakan yung mga pinaghugasan dito, di ba? Bago man lumabas po dito sa papuntang fish pond, malinis na. Kakaroon ng filter. Yan ba? May mga tao na yata ah. Why? Payong? Anong meron? Ating mga baboy oh. Bilis ng ikot ah. Ano, mabilis nga ang ikot mga farmer ng ating lechon. So merong alas 4 ng hapon. Sabi ko naman, kung gusto nyong maayos yan bukas, eh, paano na kay Junjun? Paggawa, magmamanual po sila. Ayun, oh. 8:30, di pa kami nag-aalmusal. Bagay, nakaano pala ako. Medyo, sa bagay, hindi naman, na-maintain ko naman yung timbang, kaya lang hindi na gaanong bumabawas. Pero target ko sana mapababa ko pa kahit mga 6 kilos. Ayan mga farmer, para medyo mas magaan pa po sa pakiramdam. Tingnan natin, subukan ulit natin. <laughs> Kasi ngayon, medyo hinanap ko yung diet na kaya kong gawin ng mahabang, alam mo yun, parang pangmatagalan na eating habit ba. So, more on gulay, tapos sa minsan 12 hours na lang. Ngayon, ilang oras na ba? 13 hours, di pa ako kumakain. So, dati kasi nag-18 ako, minsan 20. May 24 hours pa nga. So, kaya lang, mahirap naman na gawin yun, di ba? So, hindi mo naman magiging, ano, subukan natin na mapababa ko pa and then balik natin uli yung ganito. Tingnan ko lang. So, ayun.
Yung mga ano namin, yung magiging design ng kubo kasi dito oh, may angge pagka malakas po yung hangin sa bagay. Given naman na yun eh. So kalimitan naman po kasing ulan talaga is galing sa dito, sa kabila. So yun ang ating babantayan pagka tayo po ay gawa ng kubo. Hanap pa tayo ng design kasi iniisip ko pa. Kasi gusto ko sana yung medyo, ayan, medyo madulas-dulas dito. Maraming lumot, no? Ilang araw na maulan. Ano, yung pag ito kasi ang problema dito, konti lang talagang malaking grupo. Tapos sa ano ata, tumirang ibon ah. <laughs> Yun lang ang ano natin. Lumipat na naman daw sabi ni Kongkong. Ito naman pang malakihan. So pwede na siguro tong dalawang ano na to na pang malakihan talaga. Pwede pa tayong dumugtong ng lamesa dito eh, na isa pang mahaba, ano? Para mas mapagbigyan kung malaki talaga. Pero yung dito, pwedeng mga tables na lang ang ilagay. Medyo malaki-laki. Magsasacrifice tayo ng sanga ng akasya dito. Kasi tataas pa sa ano yan. Tataas pa po sa diyan yung magiging ano natin, bubong. Ayan, pakita na po yung blue skies. Ayan, oh. Sumisilip na. Kasi kung medyo malaki, mas mataas, di ba? So, ganun yung ating planong gawin, mga farmer. At siguro hanggang dito yung magiging bubong niya. Open dito. Tatambak. Tatambak. Tapos ito magiging open. Yun po yung aking na-visualize na magiging design. So open na po. Dito na po manggagaling yung mga tao. So galing dito. Ayan, ganyan na. Yung service dito na rin manggagaling. Ayan. Tapos yung kusina natin lalaki. Kwadrado. Hindi ko alam kung puputulin ba ito. Dito na ang magiging kusina. Itong area na ito. Kasi dyan na po magkakanto eh. So ito open. Maluwag ah. Ayan yung kusina natin. Medyo sisikip naman. Kung ganun. Pero sabi naman ni Papa yan, malaki pa din yan. Sabi niya. Oh, ayan.
Yung iniisip ko na lang is yung grill station namin. So ito masasacrifice. Dito siguro kami maglalagay ng grill station, yung kanto na to. Pwede naman ano. Kaya naman siguro. Ayan. Ah.
Sopas si Chow Chow.
Chicken mommy.
Ang ibinigay ko sa kanya, pansit canton.
Naging ano, no, kuya?
Hindi, nagano na ako kagabi.
Naging ano,
Ah, nagbigay ako ng pansit canton eh.
Kagabi, nagano na ako.
Tsaka Argentina. Bukas na yon.
Ah!
Nandyan pa?
Nel!
O inubos biyaya nyo?
Hindi, kuya, hindi ko pinaluto.
Ubos biyaya, bukas ng katunganga.
Ano na yung Nel kaya?
Ubos biyaya, bukas ng katunganga.
Celery?
Kung kaya ta.
Eh kasi, wala.
Ewan ko ang celery.
Lagyan mong celery. Ah, okay. Very good. <laughs> Kasi nagbigay ako ng Argentina meatloaf kaninang umaga. Yung pala meron nang naka-ready.
Nang sa lambot.
Ba't binagyan nyo ng maraming celery?
Ah, lambot.
Ayaw ni Ann ng celery.
Eh?
Wala naman.
Wala, layo.
Sa kanya gatas pa mo, tito.
Ano?
Humiram kami.
Ah?
Humiram kami.
<laughs>
Sasabihin ko niya pagkarating niya, ang ganda-ganda mo, tita.
Huwag maganda ka mo. Pumayat ka.
Ay, hindi maniniwala yung tito.
Ah, hindi ba? <laughs>
Magagalit lang lalo.
Ayan. Sopas.
Sopas na mahaba.
O, ito pong almusal.
Ikit dito margarine.
Sopas la ito. Magugutom kayo dito, guys. Di kayo magkakanin?
Tapos, nagdo pa ang ano.
Pwede naman ulamin yan, kuya.
Ha?
Inuulam namin.
Inuulam naman yan.
O, inuulam naman ito.
Pinagluto ko sila dati ng ganyan, inuulam nila eh.
Oo. O, di, masarap talaga. Ako din. Nag-uulam din.
O, kain na guys.
O, yung ano, unahin nyo muna yung mga nagtatrabaho.
Lahat naman nagtatrabaho.
Yung lechonero, yun, oh, bigyan nyo.
Ang body ngayon ni Chog Chog na ng taban, forget.
Mapali na lang rin, napamapali.
Ay, sandok na kayo guys.
Kung kami ginumo, to. Yan.
Mga papa.
Hindi po dati, hindi po yan na Datu Puti, ha? Ang nakasulat, ha? Baka kala nyo Datu Puti. Ayan, ha? <laughs> Ayan, oh. <laughs>
<laughs> Kaloka na.
Ay, yung kanin namin, mga ka-farmer, binabalot na.
Wow, sabi nito.
Oh, di ba?
Uy, sinabi na akong
May kay Auntie Jun.
Dadampot na lang yan. Nakaganito na.
Sabi ng pinsan nila?
Magkano ang costing mo dito sa pambalot?
Opo naman.
Ano?
Ano po yan? 1 peso each
Yan.
Ha?
yung ganito.
Piso? Yung pambalot?
Ah, di ba?
Wala.
Aba, kung piso, sasara tayo niyan.
Same yun.
<laughs> Joke lang.
Hindi, mura lang to. 1,000 pieces to eh. Tapos, magkano lang siya siguro mga... Wait lang, nandun nakalista.
Pila-pila, parang mga preso.
Ano?
Dapat nag-orange kayo.
Ay, kumain na kayo. Busy tayo ngayon.
Ay, dapat, awa pala ma-orange.
Kala nyo ha?
Maka-reservation tayo.
Mga reserve na rin kubo na yan. Kuya Joey, oo.
Si Canlas dito. Ayan.
Ba, babalik ulit kuya.
Yan, ang pagbabalik ni Team Canlas, mga ka-farmer.
Team Canlasa.
Maraming salamat sa iyo, Chebs. Thank you, thank you so much sa suporta. 15 packs daw po sila. Thank you, thank you talaga. Alam mo yan. Alam mo yan, maraming salamat sa iyo.
Wow, kalabas-labas ko yung sinabi na eh.
Ayan. Thank you po, thank you.
Oh, yeah, ako sakto kalabas ko yung
Hindi, pupunta po sila mamaya, hindi para mag-vlog, di ba? Para kumain lang talaga siguro. So, kasi syempre yung vlogging, iba naman yun eh. So, parang ano lang, parang family ano lang na dito pupunta. So, ayan, thank you, thank you talaga. At alam mo naman kung anong nagawa mo sa amin. Maraming salamat. Maraming salamat talaga, brother. Thank you, thank you. So, ayan.
Good mood ka sa akin, good mood ka rin.
At dahil sa'yo, magpapagawa kami ng bagong kubong malaki.
Dry fit yan.
<laughs> Sana magtuloy-tuloy ano.
Ne, retang waffle.
Sabi ko nga kung hindi man po makakabalik, di ba? Huwag na. Bigyan niya ako ng sign. Pero sa ngayon kasi, yung nakikita ko talagang, kita niyo naman po kahit umuulan, mayroon po talagang pumupunta.
Ay, send mo na yung itang link karila ng order mo.
So sana, kaya gusto ko din pong malagyan ng gano'n. Kasi siyempre, yung serbisyo mapapaayos, yung kusina mapalaki, mapaayos yung serbisyo.
Send mo na yung itang link kaya kami na.
At alam nyo na hindi naman na po lahat naiintindihan yung aming pinagdadaanan dito.
Large giant feeling.
Diba? So, hindi na po lahat. Alam mo yun, yung expectation ay nakikita nila, wala yung problema ka farmer, okay lang yan. Yung mga ganon ba. So, may mga pumupunta na po na medyo, alam nyo na, ano ba yan? <laughs> So, okay lang naman po yun. Iba-iba naman ang karakter natin. Kaya nga gusto ko sanang ma-please din as much as possible din yung mga customers na ganon. Mga difficult, tinatawag na difficult customers. So, ganon. May mga customers na pag sinabing, ka-farmer, pasensya na, malangaw talaga ha. Wala yun. Sarap nga eh. Sarap nga kumain pag may niyayaw-yaw. Alam mo yun, may mga ganon. Pero mayroon naman, ba yan? Ay, langaw dito. So, ayan. Maganda naman po ngayon. Medyo, tingnan nyo, wala na. Kung meron man po kayo makikita, that's the normal langaw na lang dahil open tayo. Pero ginagawan pa rin po namin ang paraan para mababawasan pa. So, yung amoy ng baboy kasi syempre talagang pag humangin may konting amoy dito. Yung iba wala namang problema kasi ganun nga, yun nga, farm eh, di ba? Yung sinasabi nila. Pero meron naman nag-ano, ayoko dyan, mabaho, gusto ko doon. Eh, ilan lang sila, gusto nila doon. So kaya gusto ko pong doon na dalhin para at least doon na kami magko-concentrate. Ito back up na lang.
Ano pa rin naman. Pwede nga natin tong ayusin para sa mga big groups pa, di ba? Pwede natin tong i-divide into 3 o 4, di ba? So marami-marami po tayong magagawa dito. Pagka nailipat na natin yan at maging okay naman, ito naman po ang ating pagtutuunan ng pansin na maiayos, di ba? At mai-convert natin into a ano din na parang pangmalaking grupo din. Kasi kung mabibitin tayo doon, eh dito tayo mag-concentrate. Ayusin na lang natin dito sa paligid. So yung baboy pwede natin iusog doon. Yung mga ganon ba? May meron naman po akong mga naiisip na pwedeng gawin. Kaya lang hindi natin mapag sasabay-sabay. So may mga options. Kumbaga sa chess, may mga moves na naka-advance na pwede kong gawin namin para mapaayos pa po. Pero for the meantime, kung ano po yung urgent na kailangan, yun po yung ating inaayos. Almusal! 8:45, kain ka na! Puro ka chismis.
Mga marites, ganyan ang marites.
Oh, galing eh.
Totoo, dendam kid. Lalabas ko mo ito yung dendam.
Depende po sa ano ma'am eh. Ano pong location niyo po? Yung sa may Binalonan, medyo malayo-layo po kasi.
Ayan dito, tanunguan, good yan.
Sino?
Pwede niyo pong isend yung complete address,
Nakakuha ng ayuda, galing kay
Sino?
ma'am.
Jeff Luis.
Para kailan po siya?
Ay, may ayuda ka?
Ewan ko kuya.
Ha?
Hindi ko alam.
Bakit?
Nakakuha ka!
Eh.
Bukas. Pwede
Oh, galing kay Mayor?
Ako, wala akong maniwala ka.
May namigay ba ng ayuda?
Si Jeff Luis.
May binigay asawa niya.
Ha? Ano na?
Binigyan siya ng asawa niya, kuya. 1,000.
<laughs> Hindi nga, meron nga ano, may pupuntahan.
Ewan ko.
Pero depende po sa size, ma'am, na order niyo.
Next week, hingiin natin yung baboy kasi tatlo ang natira, minus 4, so meron tayong 19 for order. So si Maring Sebi, may parating po na magagandang baboy din. Next week naman natin isisingit yon. Tapos yung pang-chop, sabi ko, kay Boss Kulot, may kukunin din tayo. Ala, bago tayo magsara, checkin natin ang kung may problema na yung ating mga control ng ating hose ah. Tumutulo na oh. Kailangan makabili nito ah.
Yan, oh. Kahapon pinakita ko to eh. Kaya lang disgrasya nga yung ano natin. All blacks po tayo ngayon, mga farmer. All black. Oh, parang New Zealand yan. All black. Ating mga baboy. Medyo tsabilita ng konti yung mga pang-chop natin. Pasensya na po tayo, pero quality yan. Galing lahat yan kay Kafarmer Anthony. So, ayun. Tsabilita nga lang ng konti talaga. Kasi mga 40 plus niya. Yun nga sabi ko sa susunod pag naubos ko na, talagang kailangan ko talaga is pang chop crossbreed para medyo makabawi-bawi naman ako. Pagka mataba po kasi, unang-una nakakahiya din ibigay. Ini-scrape pa po, binabawasan ko yung taba talaga. Siyempre, pagka ganon, talo tayo. So, ayun po, kaya kailangan talaga crossbreed. Sina Sebi maghahanap daw ng crossbreed. Sabi niya, pare, kung gusto mo ipag-aalaga kita. Tapos si Kuya Kulot, pagka meron din naman po, kagaya niyan, meron po akong 7 pina-reserve, magaganda. Kasi ang balat nun, same din naman nito. Kaya lang, ang kinaganda po nun, yung taba, medyo bawas talaga. Hindi ganun kapal. So, ayun. Tapos na kami mag-almusal. Natukso na naman ako sa sopas. Ang sarap. Lagyan ng konting kalamansi, mga farmer, na may kaunting gatas. Napakasarap. Ang bilis pala ng acacia lumaki, oh. Ito sana yung gusto kong ipakuha eh. Ang laki na pala kaagad. Grabe, oh. Ipapahanap kasi ako ng acacia. Eh, ayun, oh. Ang laki. Ayun sana, oh. Yun doon. Mukhang maganda kasi ito, putol-putol na yan eh. Marami na pong sanga. Gusto ko sana yung isang ganun lang tapos magiging parang umbrella siya. Ito sana maganda. Yung ganyan. Oh, tingnan nyo. Mahaba. Tapos nag-shade. So, ayun po. Ngayon, pahanap na lang tayo. Ganda sana ng lupang to, no? Ganda, ganda dito mga ka-farmer. 5 hectares. Ganda nito. Kaya lang puputulin mo dyan yung magpuputol ka talaga ng ano, ng ibang mga puno. Like the sampalok, mga native na sampalok yan eh. Oh. Sabi ko nga sana ipangungutang ko ito. 1 hectare, diretso lang sana. 'Diba? Pwede na ako mag-alaga ng mga baboy diyan sa may bandang dulo. Sarili tayong baboy. Pagka nawala na yung African Swine Fever, pwede tayo. Malapit lang na, andyan lang, 'di ba, yung baboy. 'Di ba? So, ayun. Yun po yung isa sa mga ano ko, pangarap. Dahil ako nga, syempre nagtayo po tayo ng business. Hindi yung parang Ano, kailangan yung vision mo kailangan na andun sa malayo, hindi po yung parang tinayo mo lang and then pag umano parang alam mo yun, relax relax ka na, hindi. Kasi ako gusto ko pong ipamana sa mga anak ko ito. At habang kaya, 'di ba? Hanggang maganda ang takbo, eh gusto kong ma-improve pa. Kaya ayun, isa sa mga pangarap ko din, magkaroon ng farm din na makapag-produce po ako ng sarili kong baboy. Yun talaga maipagyayabang mo, 'di ba? So talagang sasabihin mo ito. Kasi pwede kang mag-breed ng pang chop mo, nakahiwalay, higher, medyo nasa medyo pataas na ng hybrid, yung mga pang-order mo, yung mga kagaya kay Kafarmer Anthony. So, yung mga ganon ba? Tapos pwede ka pang mag-expand nun, pwede ka pang mag-meat processing na, oh, ito, healthy pig. Huwag mo na sabihin organic, healthy pig na lang. Pwede mong ipatikim. Ito po yung kaibahan ng nilaga na nasa lupa, 9 months old. Tapos alam mo yun, ang dami, ang dami ko pong naiisip din. 'Di ba? Pwede kang gumawa ng longganisa na tapos na andito may maliit ka lang na, 'di ba, na mga cold room na andyan yung mga processed meat mo na made of your own pig. Kasi isa sa mga pinangarap ko din po yun nung nagbabuyan kami na makapag ano, inaral ko, meron nga akong ano eh. Meron po akong, hindi ko lang nakuha, pinapakuha na ni mama. Meron akong binili. Actually, inano ko lang yun. Yung pangginiling mga farmer, meat grinder. May binili ako noon sa Ongpin ko pa binili. Ongpin or sa Binondo. Galing ako ng Divisoria, galing ako ng opisina. Nag-report ako noon. Pauwi, bumili ako noon. Talsin ang tatak. Nasa bahay pa ni mama. Pinapakuha niya na nga, nakakalimutan ko din lang. So yun, isa sa mga ano, pinag-aralan din namin eh. Hindi pala pwedeng gumawa ng longganisang walang taba. <laughs> Ayan ah, tip mga <laughs> farmer. Hindi pwedeng gumawa ng longganisang walang taba. Ayun, yung ano, may taba at may taba po talaga. Yun ang magpapasarap at magbabind nung ano. So, ayun, hanggang dito na lang muna mga farmer. Marami pa tayong pagkukwentuhan at ayun, okay na tayo. So, abangan nyo, meron kayang pumunta. Nandiyan na po yung sekretary ni Mayora, Buena Mano. So, magcha-chop na tayo. Ayan, so abangan natin kung sa next vlog kung ano ba ang mangyayari. Tatauhin ba? Makakabawi ba? Malulugi ba? Mauubos ba? So, ayun. Tingnan na lang natin. Hoping for the best, 'di ba? So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.